Hi guys, good afternoon. Uh, dito ako sa Robinson Galleria. Uh, uh, titingin ako dito kung may mura na blender. Need kong bumili ng blender para po mag mag-cleanser po ako sa aking katawan. Ayan. Papasok ako doon, uh, titingin ako sa sa appliances kung may sale ba na anong tawag nito, blender para po magamit ko. Gusto ko pong mag-cleansing sa aking katawan dahil need ko po para maging healthy tayo. Okay guys, samahan niyo ako, papasok tayo sa loob. Ito pala yung Robinson Ermita. Yan. Nag-umpisan sila nag-decoration para sa Christmas. Pasok tayo dito sa loob. Yan guys, nakapasok na tayo dito sa loob at didiretso tayo dun sa appliances. And guys, diretso muna ako sa bathroom dahil naihi po ako kasi talagang dinamihan ko ang inom ng tubig dahil yun po ang kailangan. Iinom ng maraming tubig kaya mag-C R muna ako bago ako pupunta sa appliances. Akyat tayo sa taas dahil ang C R nasa second floor or third floor. Hi guys, tapos na ako nag-C R kaya aakyat ako sa pinakamataas dahil nandun yung store ng mga blender. Doon ako titingin. Dito ako dadaan sa H and M na store. Ayan, aakyat tayo dahil nasa taas yung store ng mga blender. Ayan guys, kaya nag-Christmas ako para sa safety sa aking kalusugan. Ayan. Diyan ako sa store na yan pupunta. Kung baka may sale dyan. Kung wala, sa department store ako papasok. Dito ako unang titingin ng blender. Baka may mura dito. Pasok tayo dito sa loob. Bye bye guys, Pasko na talaga guys. Oh, may mga decoration na dito. Ang gaganda oh, may mga Santa Claus, Christmas tree. Ang ganda oh ng de- decoration nila. Ini kuya, dito daw na side yung mga blender. Kaya dito tayo na side pupunta. Yan, dito tayo. Dito daw na side. Ayun, nandito na. Nakita ko na mga blender. Titingin tayo dito kung may sale. Sale lang bibili natin yung kaya sa budget. Yan, iba-iba ang... Ito lang yata. Ito lang po yung blender dito. Ito lang po yung blender. Ay, dito. Thank you. Ayun, may juicer sila guys. Oh. Ano kaya? Maganda kaya ito? two thousand two hundred. Bali, two thousand three hundred na. Juicer siya.
Maganda rin kasi ang juicer, kaya titingnan ko muna. Ay, ito yung kay Ann Marie na hiniram ko nung isang araw. Ito po ang mga blender nila dito. Titingin tayo kung saan ang kaya sa budget. Maganda sana to, kaya lang ang mamahal eh. Kulang yung budget natin. Hmm.
Talaga 'to, ma'am. Kasi karamihan kasi ma'am bumibili sila ng ganito ginamit nila sa kuwan ma'am, pang business.
Ah.
Ganito lang naman po yan, ma'am.
Okay lang mag-video konti.
Sige po.
<laughs> Ayan guys, tinanong ko lang kung
Pag gusto, pag tatang, ito po, tatanggal niyo lang po ito, ma'am.
hmm.
Tapos,
Hmm.
kung gusto niyo linisan yung pinakano, angat niyo na lang po siya.
Hmm. Ayun.
Tapos, kung gusto niyo iangat, tanggalin yung pinakaganito dito niya po, angat niyo po yan, pasok niyo lang po yung kamay, tapos yan.
Hmm. Ayan.
Dito po, dito po mapupunta yung mga balat niya po, sapal niya.
Yung sapal, oh, oh. Kasi pag, pag cucumber kasi buo, pwedeng buo eh, ipasok.
Tapos, dito na po re Opo.
I-slice pa o buo talaga ang ipasok? Pwede.
Basta yung magkasya lang po siya dito, ma'am. Oh.
Ah, pwedeng buo no sa cucumbers.
Dito. Opo, basta magkasya po siya.
Oo.
Madali lang naman siya linisan, ma'am.
Ah, mas okay to kaysa doon sa isa?
Yes po.
Kasi hindi pa ako nakatry kasi ng juicer eh.
Opo. Mas maganda ito, ma'am, compare sa mga blender po. Warranty, lifetime free services po siya. Free na, kahit dito po, ma'am.
Asan dalahin pag warranty?
Kasi every week po, may nag-iikot po sa amin na technician po.
Dito na, tapos. Ah, tap, bali dito dalahin kayo ng bahala, tapos balikan na lang po kung masira.
Opo. Opo. Opo.
One year yun.
Ah, one year warranty is po, ma'am. Tapos, pagka after ng one year warranty, free na din naman po yung pagpaparepair po dito.
Ah. Ah, okay.
Lifetime free services po siya.
Ah. Sige, teka, pag-isipan ko muna. Guys, na, yung doon, sale yun ng fifteen percent off. Pero titingin pa ako dito sa kabila. Kumpara ko muna yung price, saka ako bibili. Ngayon guys, punta ako doon sa department store ng mismong Robinson para doon ako titingin kung anong mas mura o anong mas okay. Para ikumpara ko na lang. Dito tayo dadaan guys kasi nakita ko yung Christmas tree dito. Wow, ang ganda na oh. Ayan guys, ang Christmas tree dito sa Robinson Ermita. Wow, gold na gold. Wow, gold na gold. Tingnan nyo naman guys. Wow, ito yung baba. Napakaganda ng Christmas tree nila dito sa Ermita. Gold na gold. Ayan. Tapos may mga sale sa baba oh. Titingnan ko mamaya kung mag-ikot-ikot ba ako. Ayan. Pakita ko lang sa inyo, ito yung view. Yung pumunta kami ni ni Jingjing dito, wala pa tong Christmas tree. Inaayos pa lang nila. Ngayon, ayan na, nakatayo na. Yan. Okay guys, punta tayo sa department store doon sa mga appliances.
Guys, dito tayo sa department store. Dito tayo titingin kung mayroon bang mas maganda dito at mas mura-mura. Dito na tayo sa loob ng appliances ng Robinson. Pin natin yung mga blender or juicer. Titingin tayo. Ayan, marami na namang Christmas tree. Oh, mga decoration pang Christmas. Napakaganda. Wow, amazing guys. Dito tayo, maghahanap tayo kung saan ang blender dito. Ito. Yung juicer dito.
Ayun po.
Juicer, ayan. Ah, ten percent off. Hmm. four thousand.
Yan ma'am, dating three four nine five yan. Ay ano, dati siyang
Ito lang, i-video ko lang yan. Ano, ah. Ah, yan ang container niya. Ah, ah mas mahal pala ito.
Opo, depende kasi yun ma'am sa design tsaka sa brand.
Hmm.